Mare, narinig mo na ba ang latest tungkol sa DepEd? Mula sa diktadurang Marcos, balak gawing diktadura na lamang ang isang titulo ng paksa sa topic outline ng Grade 6 Araling Panlipunan. Isa ito sa mga pagbabago kasama ng pagtanggal ng mother tongue sa ilalim ng matatag curriculum. Ano ito kamo?
Mare, narinig mo na ba ang latest?
Ang ibig sabihin nito ay makabagong curriculum na napapanahon, talino na mula sa isip at puso, tapang na humarap sa anuman ang hamon sa buhay, at galing ng Pilipino nangingibabaw sa mundo. Nakakahingal, no? Matapos ang mahabang pagsusuri ng panibagong curriculum, paunti-unti itong isusulong mula sa susunod na taon hanggang 2028. At imbis sa 7 learning areas, ito ay magpo-focus na lamang sa 5. Language, reading and literacy, mathematics, makabansa, at good manners and right conduct. Ika ni DepEd Bureau of Curriculum Development Jocelyn Andaya, sa pagbawas o decongest ng curriculum ay mas matutuunan ng pansin ang essential skills na literacy at numeracy. Dahil ayon kay VP Sara Duterte, siniyasat ng ahensya ang curriculum dahil sa nakakaalarmang antas na nakuha ng mga estudyante sa nasyonal at internasyonal na pagsusulit. Dagdag ni Andaya, ang pagsulong ng matatag ay isang milestone patungo sa pagbabago ng Philippine Basic Education System. Pero teka, ano kayang say ng mga kamarites natin tungkol dito?
Okay lang din, oo, okay lang. Kasi, I mean, to make them all equal, lahat na naging pangulo, para hindi nagiging bias sa kanila, di ba? Kasi parang, in all generation, yun ay lumilitaw eh, pumapangit. Ang pangalan lang nila. Siguro kung pagbabasehan natin, sa aking opinion, lahat naman eh, merong pagiging diktatura ang namuno, di ba? Pero ang kanya, na-associate lagi yung pangalan nila. So parang nasisira. Siguro yun ang nagiging pangit.
Hindi pwede yun eh.
Ba't naman po?
Ay kasi alam ko ninyo yun nung panahon ni Marcos, malupit noon. Mag-martial law na naman.
In general, history makes us step forward and learn from the past mistakes. Kasi pag tinanggal mo yun, makakalimot yung mga tao, eh nakakalimot na nga sila.
Do not agree because that is not what happened. You even have a video Marcos declaring martial law. Di ba? So, what better proof is reality? Well, if they will not tell the truth, you are propagating a lie.
Ayon sa DepEd, wala naman daw political pressure sa kanila upang baguhin ang term na diktadurang Marcos. Ginawa lamang daw nila ang proposal upang mas gawing generic ang pagtuturo ng iba't ibang hamon sa demokrasya ng Pilipinas. Sa revised Araling Panlipunan curriculum ng Grade 6, makikitang ituturo sa third quarter ang iba't ibang political, economical at sociocultural challenges na hinarap ng bansa mula 1946 hanggang 1986. Ang pagtuturo ng diktadurang Marcos ay nasa letter C, kasunod ng pagtuturo ng mga hamong dulot ng neokolonyalismo. Giit ng DepEd, nais lang nilang i-organize ang curriculum guide. Imbis na ituro ang mga hamon sa bansa per administration, balak nilang gawing theme-based na lang ang pagdidiscuss ng mga ito.
Alam niyo po, titingnan niyan po natin yung curriculum guide. Alam niyo po dito sa grade 6, Araling Panlipunan, quarter 3, inayos lang po natin kung paano siya nasusulat. By themes po ito.
Sa madaling sabi, dahil in general ang pagtuturo sa mga hamon sa demokrasya, dapat ay hindi ito kaagad dinidikit sa mga Marcos. Kumbaga, sub-theme lang dapat ang Declaration of Martial Law sa nasabing topic. Dagdag ng DepEd, hindi naman nila pagbabawalan ang mga guro na gamitin ang term na diktadurang Marcos tuwing i-discuss ang 1972 Martial Law. Hindi pa rin naman daw ito final, kaya walang dapat ikabahala ang mga tao. Sa ngayon, nasa pilot period pa lang ang matatag curriculum. Pero hindi kinagat ng ilang kongresista ang paliwanag na ito. Anila, kung matupad man ito, para na ring nirevise ang ating kasaysayan.
Parang tinatanggal mo at nirerevisa mo ang history sa ginagawang ganito. At ito ay insulto doon sa mga libo-libong mga nabiktima ng martial law.
Naniniwala ang kabataan na hindi dapat malimot ng ating kolektibong pag-alala na ang panahon na ito ay isang diktadura. Kaya kada taon ay masugid din ang ating panawagan para manumbalik ang pag-aaral ng kasaysayan sa high school at mas paghusayin pa ang pagtuturo nito sa elementarya nang hindi nakabaluktot ang naratibo.
Pero teka, historical revisionism nga ba ito?
Marcos Sr. was the one who instituted or implemented martial law. So, kapag tinanggal kasi natin yung pangalan nila doon, hindi natin maipapaliwanag ng maayos. Pero kapag sila yung nakaupo at they wanted to take away a name that has been <laughs> known, no? Not just in the Philippines, but in the world. Panahon na yan, eh, panahon ng diktadorya sa Southeast Asia, in the rest of the world. Yung pangalang Marcos Sr., hindi lang nakalagay yan sa pangalan ng kasaysayan ng Pilipinas, kundi sa kasaysayan ng mga diktador sa buong mundo. It would not just create confusion, discussion, debate among Filipino people, but also the rest of the world. The name Marcos would always be there.
Hindi maitatanggi na isa sa mga dahilan kung bakit isyu ito ay dahil isang Marcos ulit ang nakaupo. Kumbaga, bakit ngayon pa kung kailan isang Marcos ulit ang presidente ng bansa? Sa kasalukuyan, hati-hati pa rin ang opinyon ng karamihan sa panukalang isyung ito. May mga sang-ayon sa pagbabago, habang meron din namang tumututol dito. Ngunit tulad nga ng sinabi ng ating history professor,
Pero kung talagang nakatatak sa kasaysayan yung pangalan, parang isang bagay ito na denies the future of the Filipinos to link what transpired in the past.
So, agree ba kayo sa panukalang ito ng DepEd? O sa tingin nyo may iba pang isyu sa edukasyon na dapat mas pagtuunan ng pansin?